Matapos pong tawagin na asong ulul na itong mga DDS crowd doon sa harap ng Supreme Court, itong si Gadon, ayan, meron siyang matinding banat ngayon sa kanyang kaibigan. <laughs> Magkaibigan daw itong dalawang ito eh, na si Topacio, si Gasolito. Yan po ang tawag ni Ogie Diaz dito sa attorney na ito na puro kadalasan or halos lahat ng kaso na hinahawakan ay talo. <laughs> Pero matindi ang sagot ngayon ni Gadon na hinahamon pa etong si Topacio na singing showdown na lang daw ang gawin nila. Anyway, Gadon, tinira, tinira si Topacio, lahat ng kliyente mo nakakulong. <laughs> Isa-isahin nga natin. Teves. Abogado rin to ni Quiboloy, ah. Quiboloy, abogado rin to ni Digong. Digong, yung si Deniece Cornejo, at marami pa pong iba. <laughs> Totoo nga, nakakulong lahat, 'di ba? Nakakulong lahat. At yun yung masaklap. Attorney ka pa nga daw, sige, dahil nga pinagdidiinan na itong si Topacio na disbarred na si Harry Roque. Sige, attorney ka pa daw, pero lahat naman daw ng kaso mo ay talo at lahat ng kliyente mo ay nakakulong. <laughs> Ito, sagot ni Harry Gadon doon sa kuno ay pagiging asong ulul niya. Kung ang pagtatanong sa accountability ng isang public official ay asong ulul, ano naman ang mga taong mga tanga at mga bobo na ninanakawan na ay wala pa rin kibo at kumakampi pa. Ang tawag sa mga yan ay mga asong tanga at bobo. <laughs> Totoo yan. Kasi nga, madalas ko rin itong sabihin eh, ninanakawan, ginagago, winawalang hiya kayo ng mga Duterte, kayong mga DDS. Pero bakit po tuwang-tuwa pa kayo? Ano yun? Anong buhay ang, saan umiikot ang buhay nyo sa puntong yan? Di ba? Na kayo na yung inaagrabyado, kayo na nga yung winawalang hiya, pero puring-puri pa rin kayo at tuwang-tuwa pa kayo. Bakit? <laughs> Ayan sa Attorney Topacio, kaibigan ko yan. Style niya talaga mag-ingay. Kasi kung hindi siya mag-iingay, <laughs> wala siyang kliyente. <laughs> Yun pala yun. Oh, itong mga kliyente niya, mga biktima yan. Akala magaling ang kanyang depensa dahil kasi maingay. Pero lahat sila nakakulong. Ito pala sinabi niya dito. Si Digong, si Alice Guo, si Teves, si Cassie Ong, lahat yan nakakulong. Lahat ng mga yan, abogado ay si Topacio. At yun nga, yung si Deniece Cornejo. Good luck.